Hello, everybody. Hey, haha. Video yan. Ala eh. <laughs> Kaya hello na tuloy.
Pwede kayo lumangoy, kita eh. Hanggang dun lang, hanggang dun lang sa ilaw, pailaw. Pailaw lang ha, hanggang sa ilaw lang. Sige, Sheena, kaya mo yan. Balik, Shins ha, balik ha. Ana, tanggal, ay, huwag ka dyan sa liwanag. Pabalik na si Sheena. Babasa ako. May takpan yung liwanag. Ayos. Huwag mo takpan yung liwanag, Shins. Si Ana, nawala. Di na makabalik.
Ate Tina, swimming na kami.
Dito sa ilaw, makuha kay video. Sa ilaw, kuha pa kayong video. Dito, lapit. Wala, dito banda, oh. Video pa rin yan, kanina pa yan.
Ha? Tapos ba?
Di na, ta- huwag mo takpan yung mukha mo. Palapit ka pa. Yan. Diin na to. Lapit ka. Para close up.